Yo, what's up? Welcome dito sa VERAQUE Hub YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa Calbayog. Ito yung stop over ng bus. Yan yung mga papuntang Manila, Pasay, Cubao. Kaya huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa VERAQUE Hub YouTube channel. Ito yung Calbayog City. Yan. Ayan o, ikutin natin. Ayan o. Doon may resort. Ito siya, P I T X Cubao. Doon may bus pa doon. Ang bayad doon pag umihi ka, sampung piso.
Kailangan kay may nasa kasi pasahero sa ako ng pasakay.
Kaya, thank you so much sa suporta. Bye.